Ayusin na, Sai. Ito, ito, isa rito, itapon mo yan, oy. Oy, luwa mo yan, luwa mo. Na, mga towel na kayo?
Wala pa ako.
Uy, ano? Tara. Tupi mo yan.
Maami.
Ayos na kayo, kaya magpicture na tayo. Sige na, doon na, doon na.
My towel.
Asan yung bag mo? Buang talaga to si Saysay talaga. Uy! Huwag mo nang dalhin. Hindi pa yan dadalhin, Saysay. Sa susunod pa yan, basta. Oh, bug mo. Oh, kabila. Hindi pa yan dadalhin.
Wala siguro sa radyo ng Diyos yaw. Wala.
Pasalawayon kayo. Pangatay tapos, sige nyo na ang labas. Huwag mo lang galawin yan. Ganyan na talaga yan. Hayaan mo na yan. Hindi naman pansinin yan. O dito na, tayo na dito sa Isay. Picture na. Ah, tanggalin yung mask niyo. Tanggalin mo muna yan, Koy. O, Saysay, tama na. Smile. Saysay, huwag ka pumikit para man itong. Smile na. Smile. Alika nga dito. Oh. Oh. Tingin dito, tingin. Tingin dito kay mama. Smile. Saysay, ano ba yan? Smile ba yan? Pikit naman. Dito tingin oh, sa camera dito, oh, dito, dito. Uy, M G, naduling ka. <laughs> Sige, dali, dali. Smile.
Tapos?
Ano? Oh, mas naman, mas naman. Mas naman. Habang nakamas, dali. Oh. Baliktad man to sa'yo, Say.
Mga sabi daw niya, huwag na lang to ganito. Kada ko attorney.
Dito, dali. Oh, tingin dito. Uy, Rico, ibut lagi mo sa ilong mo. One, two, three. Tingin dito sa'yo. Huwag ka pumikit.
Kung
Malapit na mag mag-umaga ma.
Sige na, sige na, sige na.
nagsalita ka doon Kung nagsalita ka doon ng baba, ano gagawin sa'yo?
Diretso na. Ano, ano Rico, masakit?
No.
Yung ano mo?
Sugat?
Oh.
Hindi.
Asan ba lang?
May doon doon may yung pinunta natin doon sa may dulo. Pinakadulo doon.
Saysay ha, tingin ka pag may mga tubig-tubig.
Palikuan. Palikuan sa may ano? Palikuan sa may court. Meron jeep doon nakahintay doon.
Oo. Oh, tubig.
Na umulan yata.
Para, para ganito yun ah.
Sakit?
Hindi.
Ano ko? Para,
Ganyan talaga yun. Aso yun.
Pwede pa tasa yung lapis mo, J.
Akin patasa na.
papatasa ko.
Tasa na sa'yo?
Tatasa ko naman.
Oo. Diba nag-ano na yung ako nagsulat?
Ko sa ano pag nandun na ako.
Ginauna na kayo. Ay, si dito.
Oo, may electric fan. Ha?
Nako.
Mamaya, mamaya. Aha, Janela ba to? Ano name mo, be? Janela. Sino ni Janela? Janela, wala pa? Ah, Jerian. Jerian. Carmina. Jubia. Inet, si Audrey. Audrey. Audrey.
Ano na? Ano sinulat niyo? Sorry po.
Queenie. Queenie. Wala pa? Iris. Iris.
Saishi, dito ka pila sa girls.
Leandro? Tama ba? Leandro.
Eh.
Leandro. Saisi.
Saishi.
Nandito na yung mami mo, di ba kanina pa?
Ka na, very good ah.
Dai.
Ano, naiyak ka hindi? O, ayusin mo yung bag mo.
Gusto
<laughs> Pero na ano ka, nabasa ka sa ihi mo.
Oo.
Oh, sa susunod, mamaya tuturuan kita kung paano umihi ha. Napalda ha. O, sige na. Pero very good sa at. Nasaan ang very good mo? Nasaan ang star mo? Wow, ganda. Very good. Mimay! Oh, alis na, alis na, alis na.
This? Not at all. Come again.
Wag na. Isa.
Scissors. No, no, no.
Talikod, talikod. Oh, kuha kuha mo yung bag na. Kuha mo na yung bag.
Siya balik.
Pwede bang be?
Nga.
Ay, oh.
Wala man na whole body ka.
Okay na na, video man na. Oh. Picture na ka? O, direta daw kay mama ko.